Umaga mga idol. Ay gawin tayo electric, pinapagawa electric fan mga idol. O tinan mo, nangyari yan. Dala sa orthopedic na yata ito mga idol. Balik ito. Ngayon mga idol, ano natin gagawin ito mga idol, tester natin itong plug niya. Ayan. Kita natin ninyo mga idol na malapit ang camera. Kita nyo ba? Ayan. Pag gumalaw, okay mo to. Oh, wala mga idol. Dapat gumalaw yan siya. May reading dapat. Wala. Susubukan natin mag-bypass mga idol, no? Bypass tayo. Ayan. Ito mga idol. Ayan o. Dito kayo sa wire na hindi dumaan sa mismong switch. Sa switch niya. Yung pita sa number three. Doon kayo mag-tap. Pati ng wire. Ayan. Subukan natin mag-bypass kung magkaroon ba siya ng reading. Tapos, balatan natin to yun sa kapasitor niya mga idol. Ayan o, kapasitor niya. Dito may tap yung isang wire. Ayan. Ito lang pag-bypass mga idol. Tapos pag nalaman natin may reading ito mga idol, lagyan natin ito ng fuse. Ayan. So, subukan natin mga idol kung may reading siya. Ayan niya. Ayan, plug niya. Dapat may reading siya. Okay. Select. Oh, mayroon na mga idol. Kita niyo, meron na. No? Meron na. So, try natin mga idol ay plug. Kung legit ba. Oh, wala siyang ground body. Ay, may ground sa body mga idol. May ground siya sa body. So, di po pwede yung ganito. Ayan o. May ground siya sa body mga idol. Kaya, maaaring may shortage siya. Hindi natin ito pa andarin hanggat may ground siya. Delikado.
May ground siya sa body ng motor. Ilayo natin to. Subukan natin. Ayan. Ayan natin mga idol para makita niya. Dapat wala siyang ground sa body ng motor. Ayan. Wala na. Bila. Oh, wala na. So, ibig sabihin dito siya nagkaka-ground mga idol. Isa pa nga. Para sigurado. Wala na. Wala na. So, subukan natin i-plug ito mga idol. No? So, wala ground body. Ito. Subukan natin i-plug mga idol. Kung malakas pa ba yung motor nito. Ayan. Kung meron siya reading. Subukan natin i-plug. Yan, try natin ito mga idol. Plug natin. Para makita nyo kung mana ba. Lagyan natin ng electrical ang dulo niyan. Ganun lang kasimple mga idol. Tapos pag gumana ang motor nito mga idol, ito maayusin natin. Ayan o. Orthopedic mga idol. Hmm. Ayan. So, let's go to mga idol. Ayan. Kuryente mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Saksak na natin. Dito, dapat mandar yan. Kita nyo naman ako. Ayan. One, two, three. Oh, wala. Ayan, mandar mga idol. Pero mahina ng ano niya mga idol, kapasitor. Kapasitor naman palitan natin dito mga idol. Mahina kapasitor niya. Ayan o. Kailangan mo siyang tulungan sa kamay. Ayan o. Ayan kapasitor. So, okay pa ito mga idol. Kapasitor lang papalitan yan. Under siya. Kailangan mo lang tulungan. Ayan, kita niyo naman mga idol. Oh. Legit mga idol, okay pa yung motor niya. Kapasitor na lang papalitan nito para lumakas lalo. Pero okay pa yung motor niya. Mandar siya. Okay pa.